Yun mga ka-travel, biyahe tayong pauwi. Kinuha natin yung ano, ah, bayo natin dito sa Malate para magagawa na tayo ng D T R. Para pag pinasa natin, matik, susweldo tayo mga ka-travel. <laughs> Ay, ay, ay. Okay, shout out sa lahat ng mga dicer dito sa Puregold Malate, sa lahat ng mga bumubuo ng ano, Malate Motor Riders yan. Shout out, shout out sa inyo. Um, maabutan tayo ng ulan. Uh, shout out kay Sir Moon Regala. Pakipalo na lang ninyo mga ka-travel. Tulungan tayo, pakipalo Sir Moon Regala. Yan. Maganda mga video niyan, sir. Galing na mag-edit eh.
Update tayo mga travel sa trapiko dito sa Costal Road. Mga nangyayari dito sa daan, update tayo mga travel. Update kung ano. Yan. Please like and share my video natin mga travel. Ito yung pinaka-vlog natin ngayon. Biyahe, biyahe. Iba yung mga reels. Iba yung video na mahaba. Tulungan lang tayo mga travel. Puntahan natin bukas yung ano. Dadaanan ko bukas yun sila nanay. Nanay at saka si tatay. Yan, shout out sa lahat ng mga Bernaldo dyan sa Pampanga. Lahat ng mga grabador dyan sa Tarlac. Ah, kapatid ko kay Albert. And sa mga pamangking ko, shout out, shout out. Grabador na anak ko dyan sa ano, sa Abra, sa Bangued, Abra. Jose Luis. Yan, shout out and good morning mga kiddos. Saka kay Jacob at Natalie nga nandyan sa Jaro Leyte. Ah, good morning mga anak ko dyan. Yan. Ah, lahat ng mga ano sa Limaw. Ah, Family Grabador, Grana, Rongkis, Gabiola, Inalisan, Galvez, Punay, mga Cuesta dyan. Yan, shout out, good morning, good morning. Ano ba dyan sa atin? Dito madilim eh, diyan maulan ba sa Leyte? Yan, paki-like and share na lang yung video natin mga travel. Saka paki-subscribe na rin ako sa aking YouTube channel, R G Travel Vlog, ganun din sa page. Dito, ano, ah, Robert Gabiola sa Facebook. Yan. Followers ko dito sa Facebook, six thousand pa lang. Mas marami pa yung ano ko, ah, pinalo ko. seven thousand, seven thousand na. Kaya, ganyan tayo kabait. Walang nagre-respect halos. Ah, at least, sila yung natulungan natin. Okay lang yun. Okay, mga travel on dilim. Parang mabagal yung ano, mabagal yung daloy ng takbo kasi baka may manguhuli yan. Mga ganyan, may checkpoint. O meron na siraan. Yan, makikita natin yan mamaya kung madaanan natin.
Ah, medyo ano mga travel, naglilinis sila, nagpuputol ng mga kahoy, ano. Ah, yan pala yung medyo ano na mabagal ang takbo. Medyo traffic. Nagamit kasi nila yung isang way. Puputol sila mga traffic. Shout out sa inyo. At proud na proud tayo dyan sa mga ganyan. Hanggang sixty lang tayo dito mga ka-travel. Baka mabulga tayo. Andyan yung mga nagbabaril niyan. Ah, tapos ginagawa pa yung daan dito mga travel yun sa kabila. Ginagawa ang daan. May nagamit nila dalawa ay ano, tatlong ano. Dalawa lang yung open. Ano. Pinutas. Bulaga tayo sa mabilis. Ito na, nakalagpas na. Umaambon na mga travel, ingat sa mga nagbibiyahe. Mga ganitong ambon-ambon, nakakabasa, madulas yan, ingat, ingat. Lalo na sa pag mga gulong nyo ay mga hindi na kumakapit. Ako po, ingat tayo. Siyempre, yung gulong ni R G Travel Vlog is, wala nyo kung ano yung gulong ko. <laughs> Okay mga travel, nandito na tayo sa Santo Niño. Yan, Puregold, Parañaque. Yan. Shout out sa lahat ng nagbibiyahe. Tayo mga travel, papagupit tayo mamaya. Siyempre kakain muna tayo. Okay, please like and share sa mga video natin. Yan, God bless sa lahat. God bless, God bless.